Magandang umaga po sa inyong lahat. Narito tayo ngayon sa kataas-taasang hukuman ng ating Republika ng Pilipinas. Pero nung patawag po ako ng TRICOM sa Kamara, tinanong ako ni Congressman Abante, "Mr. Paglinawan, are you a lawyer?" Ang sagot ko po, "Hindi po ako lawyer." "Mr. Paglinawan," sabi ni Congressman Abante, "kung hindi ka abogado, bakit marami kang nalalaman tungkol sa isyong ito?" Ang sabi ko po kay Congressman Abante at sa TRICOM, "Your Honor, marunong lang po akong magbasa!"
So hindi na tayo makalapit, no, dahil punong-puno na diyan. So ito na lang, dito tayo sa likod, no. So ganun pa rin ang ano nito, suporta sa Supreme Court mga kababayan, sa patungkol sa unanimous decision nila, no, sa impeachment ni Gloria ni Inday Sara.
Against Congressman Percival Cendaña. Second, Professor Richard Heydarian, at yung best friend, I repeat, yung best friend ni Atty. Topacio, si Secretary Larry Gadon. Larry Gadon!
Asong ulol!
Larry Gadon!
Asong ulol!
Nagsabi ko na, hindi ako. Ang grounds po natin, for example, kay Percival Cendaña, sinabihan niya Supreme Court na Supreme Chancellor ng mga corrupt ng mga opisyales. Second, itong si Richard Heydarian.
So, daming supporters, no? Ayan. So, kasama natin si Attorney Topacio. Galing po tayo ng Liwasang Bonifacio kung saan at tumulak tayo ng Liwasang Bonifacio patungo dito sa may Supreme Court. So, ayan po, nagbibigay na ng mensahe si Attorney Tolentino, no? At nandito tayo mismo sa tapat ng Supreme Court. Ayan po.
Wala nang matirang hustisya sa Pilipinas. That's why, as lawyers and as a Filipino, we have the obligation to defend the independence and the impartiality of the Supreme Court.
Punta na sa loob, mag-file na po tayo ng petition to declare those three individuals for indirect contempt. Thank you.
Sir, question lang po. Ang question, pagbalik na kay malate man sa filing. Okay. Filing muna, filing.
Yari ka doon!
Attorney Mark, yung book na. Pabalik po para sa media briefing. Mga kababayan, sa araw na ito, ang panawagan ko, Mr. Jim, you join inside po. And Attorney Manny Luna and Yusuf Cardema, you join inside. Manatili kami sa labas po. Hi. Attorney Garing, good morning. Ang Yusuf Cardema, you're expected to join sa loob. Mga kababayan, si Ka Eric po ito ng Sentrong Alyansa ng mga Mamamayan para sa Bayan. Panahon na po na tapusin ang pananahimik ng silent majority. Ang mga nagari-arian ng mga minority bully, kagaya ng mga hilaw na komunista na Akbayan, yung grupong pinanggalingan ko na mga pinupunduan ni Marcos at Romualdez, ang Communist Urban Operatives ng Makabayan Bloc, at ang mga alipores na mga magnanakaw na congressman ni Martin Romualdez. Lahat sila ay ayaw kilalanin ang hatol at pagdesisyon ng Korte Suprema. Marapat lamang po na magsalita ang taong bayan sapagkat sa ating demokrasya, ang pag-iral at pangingibabaw ng batas ay higit pa po sa ambisyon ng mga swapang na politiko na gustong magari-arian sa ating bayan. Kaya ngayong araw na ito, ang panawagan ng sambayanang Pilipino, Korte Suprema! Ipaglaban! Korte Suprema! Ipaglaban! Rule of Law! Ipaglaban! Malinaw po na ang boses ng sambayanang Pilipino ay hindi pwedeng i-hostage ng mga bully minority na ito. Na alam natin, ang kanilang layunin ay ambisyon politikal at hindi ang pananagutan sa gobyerno. Kung mayroong dapat managot, ay dapat sinabi ni Marcos na ang mananagot sa flood control, isama niya ang sarili niya at ang mga audience niyang buhaya na pumapalakpak ng mga magnanakaw ng flood control project. Si Ado Paglinawan, si Maestro Ado Paglinawan po ay magsasalita hinggil dito. Isa po ito sa bumuo ng pinakaunang grupo na Marcos Alis Dyan at Mamamayan Ayaw sa Digmaan.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Narito tayo ngayon sa kataas-taasang hukuman ng ating Republika ng Pilipinas.
Pero nung patawag po ako ng TRICOM sa Kamara, tinanong ako ni Congressman Abante, "Mr. Paglinawan, are you a lawyer?" Ang sagot ko po, "Hindi po ako lawyer." "Mr. Paglinawan," sabi ni Congressman Abante, "kung hindi ka abogado, bakit marami kang nalalaman tungkol sa isyong ito?" Ang sabi ko po kay Congressman Abante at sa TRICOM, "Your Honor, marunong lang po akong magbasa!" At yan, mga kabansa, ang huwag niyong kalilimutan na hindi dahil kayo ay abogado, wala na rin kayong karapatang pantao. Hindi dahil ikaw ay abogado, tama ang ginagawa mo. Hindi dahil ikaw ay abogado, marunong ka na sa lahat ng bagay. Eh bakit dito sa simpleng-simple na issue, maraming abogado, mga dating mataas na hurado ng Supreme Court, ang mukhang mali ang pananaw ukol sa batas? Bakit po? Simple lamang ang issue dito sa impeachment ni Sara Duterte. Ito ba ang una o pang-apat na kaso na sinumite sa mababang kapulungan para ikonsidera na maging resolusyon at ito ang iaakyat sa Senado?
Ito po sa harapan mismo ng
1, 2, 3, 4. Marunong ba kayong magbilang? Pang-apat ho ang isinumite sa Senado. Anong ginawa ko sa tatlo? Minotball. Nilagay ho sa filing cabinet. Pero klarong-klaro, ultimo, sa House Rules, the first, a verified complaint must be submitted.
Anong ibig sabihin ng verify? Isang kasulatan na naglalagay ng mga issue at mga argumento at ito sinumpaan sa harapan lang ng isang notaryo. At kalakip ang ebidensya. That is a verified complaint. Second, itong verified complaint must be endorsed by a member of the lower house. Number three, this must be received by the Secretary General's office and endorsed to the Speaker of the House for scheduling for the plenary. And it must be endorsed to the Committee on Justice within 10 days. Ito po ba ay verified complaint? Ito pang-apat? Yung pang-una, pangalawa, at pangatlo? Yung po pinal ng Akbayan ay verified complaint. One check. Ito po ba ay inendorso ng isang membro ng mababang kapulungan? Two checks. Ito ba ay tinanggap ng Secretary General? Three checks. Ito ba ay pinakita ng Secretary General sa Speaker? Hindi na ho natin malaman dahil nawalang parang bula ang first impeachment complaint. Nag-file ng Bayan Muna, ganun din ang nangyari. Nag-file ng mga kaparian, ganun din ang nangyari. Tapos, matapos ang ilang buwan, magic! May pang-apat! At ang bawat pirma, ang mahal, ang halaga sa taxpayers ng Pilipinas. Di umano, 150 milyones na mga proyekto. At yan hindi akin. Yan ay kay Toby Tiangco. Siya ang nagbunyag niyan.
So, tinanggap ba? Deemed initiated ba yung unang reklamo? Of course! Marunong ba kayong magbasa? Marunong ba kayong magbilang? Alam po ninyo, ultimong Diyos, makikilala ng kanyang nilalang sa pamamagitan lamang ng pagbabasa. Eh yung pangbatas, kung ang Diyos ay makikilala ninyo sa pamamagitan ng pagbabasa ng Biblia at Skriptura, yung pagbabasa ng batas, hindi nyo maiintindihan. Kailangan bang maging abogado pa kayo? Korte Suprema!
Ipaglaban!
Korte Suprema!
Ipaglaban!
Rule of Law!
Ipaglaban!
Larry Gadon!
Aso
Kayo nagsabi niyan, ha? Maraming salamat po.